Kung nagsisimula ka pa lang sa YouTube guys, dapat ito ang tandaan mo. Kailangan masipag ka gumawa ng mga content. Hanapin mo yung niche mo. Pag sinabing niche, kung saan ka magaling. Ano ba yung mga bagay na kabisado mo na, mga bagay na lagi mong ginagawa, na na-experience mo, at naisa-share mo sa iba. Kumbaga, kailangan mag-share ka rin ng mga may mga natututunan. Kasi alam mo, ang pag-vlog talaga guys, sobrang hirap talaga. Hindi katulad ng mga artista na boom agad. Sila kasi kilala na. E tayong mga baguhan sa YouTube, hindi naman tayo kilala, mga ordinaryong tao lang tayo. Kailangan galingan natin. At saka yung pag-e-edit, yan. Yan ang dapat na kailangan ay paghusayan mo, paggawa ng content, pag-e-edit, tsaka paggawa ng title. Yun. At napakaswerte mo kung sisikat ka sa YouTube. So, ayan guys. Tandaan nyo yan. Another example ng niche. Halimbawa, marami kang halaman. Paano mo yun naparami? So, yun yung isi-share mo. Kung yun yung niche na gusto mo, ikaw, depende sa'yo kung anong gusto mo. Pwede rin naman na mahusay ka sa business. Paano mo yun napalago? Paano ka nagsimula? Paano lumawak? Tapos yung mga tips, yung mga ganon. Ikaw, depende sa'yo kung paano mo sila tuturuan, magbi-video ka. Tapos yun, may mga matututunan sila na galing sa'yo. So, napakalaking bagay na napakalaking impact nun. Lalo na kung may matututunan sila sa'yo. Kasi, pag may natutunan sila sa'yo at nai-apply nila yun sa sarili nila, ay napakalaking ano talaga nun, grabe. Sobrang napakalaking blessing nun sa isang tao. Kasi kumbaga, nakatulong ka sa kanila, na-share mo yung knowledge mo, o diba? At yon, isa yon sa pwedeng magpaangat ng YouTube mo. Alam nyo guys, tayong mga small YouTubers, sobrang hirap makahanap ng mga subscribers. As in, sobrang hirap talaga. <laughs> Yung mga organic subscriber. Kailangan makipag-VLS ka pa sa kapwa small YouTubers mo. So, ano nga ba ang VLS? VLS means views, likes, and subscribe. So, ayun nga guys. Yung tip na ginawa ko, Nag-search ako sa Facebook ng mga grupo ng mga small YouTubers. So, ayan guys, yan yung example nun. Filipino YouTuber, yung mga ganyan. Yan yung sinalihan ko na, ano, yan yung sinalihan ko na small group sa Facebook. Basta search mo lang doon, hanapin mo mga small Filipino YouTuber. So, maraming lalabas doon. Kumbaga, pwedeng naging effective sa akin yon, pwedeng sa'yo hindi. Depende sa'yo kung gaano ka kasipag na makipag-VLS sa kanila. So, yun guys. Magjo-join ka dun sa group na yon. Makikita mo dun yung mga kapwa mo baguhan sa YouTube. Ilalapag mo yung link ng channel mo kung ano yung gusto mong video na magkaroon ng maraming views or likes. So, yun. Maraming magko-comment doon. Yung mga magko-comment na yon, i-PM mo sila isa-isa. So, yun. Isa-isa sa Messenger. So, yun. Tapos, kapag ka na-subscribe mo siya, susubscribe ka rin niya. Pwede rin naman na mag-comment. Mas maganda yun kung may comment, di ba? At kung magko-comment ka, dapat gandahan mo na. Kasi pwede yun na kapag nagandahan sila sa comment mo, maraming pupunta doon sa may, ano mo, sa channel mo. At maraming pupunta ron sa channel mo at maraming kumbaga, uy, ang ganda ng comment na to ah. Tapos, i-click nila yung channel mo. Tapos, ayun, papanoorin din nila yung video mo. Magko-comment din sila sa'yo. So, yun guys. Yun lang. At tandaan mo guys, ikaw na nanonood ngayon, dapat ang YouTube channel mo ay searchable. Pwedeng pangalan mo. So, yun. Kasi pwede basta yung unique na pangalan mo. Tandaan mo guys, dapat yung channel name mo searchable. Pwede rin naman yung pangalan mo. Mas maganda nga yun kasi kapag sumikat, di ba kilalang kilala ka? Uy, kilala ko to. Uy, ganun. O, pag nakita ka sa, kunwari nakasalubong ka sa palengke, o kaya sa mall, naglalakad ka, magugulat ka na lang, kilala ka ng ibang tao, di ba? Oh, naggrabe, napakasarap nun sa feeling, di ba? Sana all. <laughs> May isa pa akong sinalihan na para umangat yung channel namin, para ma-hit ko yung 1,000 subscribers. Sumali ako sa mga live stream. Di ba dun sa group na sinalihan mo? May isa pa ako sinalihan na live stream. So, di ba yung una, yung group dun sa Facebook, o dun din sila makikita sa group na yon. Meron dun mga nagpapaangat ng channel. Yun yung tinatawag na live stream paangat program. So, kahit search nyo yan sa YouTube, meron yun. Ang sinalihan ko, alas 10, so 10 p.m. Kasi yung mga anak ko, pinatutulog ko muna bago ko sumali sa mga ganon. Kung gaano karami yung sumali doon, halimbawa 50 persons yun. So, 50 yung magsusubscribe sa'yo, 50 yung magla-like, 50 rin yung magko-comment sa'yo. Pero, kadalasan inaabot yun ng mga 3 to 4 hours. So, kung nag-start yun ng 10, 11, 12, 1, 2. So, natatapos yun ng 2 a.m. Kadalasan nakakatulog ako mga 3 a.m. na, minsan nga inaabot ako ng 4. So, lagi rin akong puyat nung time na yun. Pero, nakuha ko yung goal ko. Kasi, kung may goal ka, mag-start ka na ngayon. Yun yung the power of now. Kung talagang goal mo na maka 1,000 subscribers ka, gawin mo. O, pag naka 1,000 subscribers ka na, tapos na-monetize na yung channel mo, o, gawa ka na ng sarili mong content. Pero, hindi ko sinasabi na palagi ka makipag-VLS. No. Kasi, is, hindi ko sinabi na always na makipag-VLS. Mag-focus ka pa rin sa content na ginagawa mo. Make sure na may matututunan sila. Maganda yung thumbnail, maganda yung pagsasalita, yung naiintindihan. Kasi kung magbo-vlog ka tapos di naman naiintindihan, so worthless din, di ba guys? So, mas malaking impact sa akin yung may matututunan talaga yung tao. Pakakainin mo sila ng mga positive thoughts, mga positive thinking na pwede nilang may apply sa sarili nila. At eto pa guys, kung ayaw mong mapuyat, ayaw mong makipag-VLS sa iba, may choice ka pa naman eh. Dun sa group na sinalihan mo, balik tayo ulit dun.
Pwede kang sumali doon. May mga nag-aalok doon ng promo. Halimbawa, 1,000 subscribers, likes, comments, and subscribe. So, package na yung apat na yan. O, meron ka pang views, o, 5. May bayad nga lang. Maabot ng mga 3 to 5,000. So, parang feeling ko ganun eh. So, kumbaga, aangat yung YouTube mo, magkakasubscribe ka, marami yung likes, dadami yung views mo. So, walang kahirap-hirap, di ba? So, pwede mo rin yun gawin. Pero, ako kasi, pinili ko yung ano, ako talaga yung makipag-VLS sa kanila. Para alam ko yung hirap, yung pagod, yung puyat. Para at least alam ko na pinaghirapan ko yung YouTube channel namin. Ikaw, depende sa'yo kung busy ka at gusto mong mag-vlog. Pwede naman yun eh. May choice ka naman. It's yours, diba? Kanya-kanya tayo ng diskarte. Okay guys, kung may natutunan po kayo sa video na ito, please give me a like and subscribe. Nakatulong po ang video na ito. At kung may natutunan ka, please don't forget to like and subscribe para ma-notify po kayo sa bago naming upload na videos. At kung katulad kita na small YouTuber din, please mag-comment ka naman dyan. Feel free to comment, guys. Wala pong bayad ang pag-comment and subscribe. So, napakalaking tulong at napakalaking bagay po niyan sa ating mga small YouTubers. So, thank you for watching. See you soon. Bye!